Glory to God, isang mapagpalang umaga sa inyo, mga kapatid. Ang ating paksang pag-uusapan ngayon is, ano ang top 1 killer ng kayabangan? Ang top 1 killer ng kayabangan ay siyempre ang pagpapasakop sa ating Panginoon. Sapagkat kapag tayo ay marunong sumunod sa ating pinaglilingkuran, tumalima sa kanyang mga salita, tayo ay maiiwas sa mga kayabangan. Basahin natin ang sinasabi dito sa Filipos 2:5 hanggang 8 na kung saan ang pagpapakumbaba ng Diyos ay pinakita niya, no, kung paano niya ibinaba ang kanyang sarili bilang isang Diyos at maging katulad sa isang tao. Sino ang makagawa nun? Yung tipong from level ng Diyos ay naging tao, nakitulad. Pero hindi siya tao ah. Kaya nga nakitulad eh. Kasi nga hindi siya tao, Diyos siya. Basahin natin sa Filipos 2:5 hanggang 8. Magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Jesus din naman, na siya bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ang pagiging kapantay ng Diyos, kundi hinubad niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao. Kung atin titignan yung pagpapakumbaba, no, ng Diyos para sa atin, para tayo lang magkaroon ng kaligtasan, no? Ang Diyos ay mabuti. Kumbaga, dito makikita mo yung humbleness. Yung ibig sabihin pala, ang papatay pala ng kayabangan, walang iba kundi ang pagiging humble. No? Yan pala yung number one na papatay sa kayabangan. Our teaching for today is the Son of God, Jesus, empathized Himself. Yung nakikisimpatya siya sa mga tao, no? Pinakita niya kung paano magpapakumbaba, no? Pinaramdam niya mismo sa atin, no? Parang ganito yan eh. Halimbawa, ikaw yung may-ari. Then, merong ng isang store, di ba? Nagtitinda ka kunwari. Tapos, yung customer nagrereklamo. Ngayon, bilang may-ari, pakikinggan mo ngayon yung nagrereklamo. Isipin mo ngayon na ikaw yung nasa side niya. You feel the shoes doon sa nagrereklamo. At mararamdaman mo ngayon yung pakiramdam niya. Parang ganun ang ginawa ng Diyos eh. Yung tayo, bilang Diyos siya, ginawa niyang kagaya natin yung sarili niya para maramdaman niya kung ano yung nararamdaman natin. Yung pagpapakumbaba na ipinakita ng Panginoon. Kahit di niya naman gawin yun, okay lang eh. Pero bakit niya ginawa? Dahil the Son of God, Jesus, empathized Himself. And number two, the Emptying was addition, not subtraction. Yung pagpapakumbaba niya, hindi niya ginawa yun para wala lang, kundi ginawa niya yun para magkaroon tayo ng kwenta, magkaroon tayo ng pag-asa. And the humility of Jesus kills our pride. Talagang yung kabutihan ng Diyos, yan yung pumatay sa ating mga pride. Eh. Kasi nakita natin eh, yung pagpapakumbaba niya, nakita niya yung concern niya. Tapos tayo magmamalaki pa? No. Doon natin mararamdaman na ang Diyos ay mabuti sa atin, sa bawat isa sa atin. Kaya kapatid, kung tayo man ngayon ay nasumpungan sa kayabangan, baguhin natin yan. Sapagkat dito pinakita ng ating Panginoon kung paano siya nagpakumbaba para sa atin. Purihin ang pangalan ng Panginoon. To God be the glory.